Good morning, magandang araw mga kabangka. Welcome back naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, paki-subscribe na lang po, Pobreng Malipayon Channel. So ngayon kabangka, yung <clears throat> video natin ngayon kabangka, yung ano, update natin sa bangkang ginagawa ng pinsan ko. So ayan na siya. So natapos na nila magkabit ng kabitan ng plywood lahat. <clears throat> Yun, kita niyo naman. Tapos minasilya na nga niya yung iba. Tapos yung ginagawa na lang ng isa, yung ano, yung ito, yung takip ng ano, takip ng makina. So yung kabangka, silipin natin sa kabila kung anong ginagawa nila. So yung kabangka, oh, kaibigan ko, kalbo. Kalbo. Yan.
Hello.
From Humble. Tapos ito mga kabangka, yung isa ko nagmamasilya na siya. So tali, tapos na siya. Takip na lang yung kulang. Dali lang naman yan. Tapos yan na siya kabangka. Panoorin natin kabangka kung paano magmasilya. So ito yung kabangka, yung sasabi ko sa inyo dati. Pansin nyo. Yan. So yan, sinander na nila mga kabangka. Tapos ayan, yung mga like ganito, yung mga awang-awang. So matatanggal na yan sa pagmasilya. So ganun din sa harap ang kabangka. So yan kabangka, oh. Tapos na talaga. Yun. Yan, tapos na yung kamarote. Yun. Tapos ito, bagong-bago kabangka. So actually kabangka, ito na yung finished product nila kabangka. Ayan, tapos na nila na masilyahin. So ayan na siya. Oh. So hindi na mahalata kabangka na may ano siya. May inanuhan na ano, o may gawang kasi yun nga, minasilya. Pero pagkatapos nito kabangka, na kahit na masilya na to, so sandirin pa rin nila to para matanggal yung mga ito, yung mga bako-bako na konti. Talagang pinuhin talaga tapos masilya naman ng konti. Ayan, tapos natapos na sila masander. Ayan oh, nasander na nila lahat. So ayan. Talagang masilya na lang. Ayan.
Tapos ng mga ganito kabangka, kung napapansin nyo, yan o. So madali lang naman yung kabangka, sandirin lang yan. Tapos yan. Kasi yung ginawa nila, nirapping lang muna yan. After wrapping, eh, sandirin pa yan. Tapos masilyahin ng puro epoxy. Wala nang kinain ng lagari.
Baklang ko may wakit 21 ya.
Ano, ano, bro? Palyos?
Manon, mataot montahe.
<laughs> Ay, ikaw rin, montahe luman.
Danas, badoy man madala, baklang ko 21 yang prenyo.
<laughs>
Badoy man madala eh. Ba't may lawas na birat makina eh.
Aba.
Wa ka pataloy, no?
Gabuga sa lusara. Alangan ta mauna ang
Kasi ito kabangka, napansin nyo na mataas yung montahe ng pinsan ko kasi talagang ginawa niyang ganyan. Kasi dito sa amin mabato. Tapos may karga kasi ito ng lambat. So para hindi sumayad yung ano, yung alisi. Kaya ganyan ginawa niya.
Sentro yan ay. Ay. Sentro man.
Kasa, buhay ta na.
Masilyaha ta nang uday ho.
Din?
Kuan kina to.
Sa sulod? Ang basa di. Oh, si sila na doon, malalon.
Ay, diyan mo gyapon masulod ran.
<laughs> Ay, malalon, oh.
Dapat udyan ang masilya. Para hindi ta
Tapos na po ni kaya ng panto ay. Bubong pa kay Antong.
Yun, yung mga tiyo namin dumating. Mag-iisyuso din yata dito mga kabangka eh. So, ganyan lang kabangka, kadali magmasilya. So, talagang pinapahuli nila yung sa ano, labas. Kailangan unahin muna masilya yung sa loob. Kasi mas ano yan kabangka, mas mahirap yung sa loob pag magmasilya ka na unahin, wag, hindi muna masilyahin saka anuhin kasi may mga kahoy na nakaharang. Pero pag mga ganito kabangka, tapos na yung sa loob. So yan, sa labas madali na lang. Ano, ikay na?
Kita sa bray. Ayaw kami kita ay.
Kita ko. Ay! Baro ay. Baro. Sarap na rin buhay na.
May scouting na
Oo.
Scouting, eh, Boy Scout.
Hindi ka ba tipayan? Tipayan ka ba kinagay ka parade?
Oo.
Parade mga Boy Scout, Cub Scout.
Puksi pa ko yan? Ha?
Gago, tinungtungan ta ng bago masilya eh, kundi puksi.
<laughs>
Naman na doy. Ay, tigtagit.
Diyan tayo ningos nantigag.
Puksi? Wow.
Nantig na na.
Kita kang yang.
So, yun mga kabangka, ito, natapos na rin pag ano, pag masilya yung butas dito kanina. So, wala na. Inayos na yan. Yan. Oh, yan na siya mga kabangka. Yan. Tapos bukas na sila magmasilya kabangka kasi may lakad pa daw. Tapos yun na lang yung natira kabangka, yung side na yan. Tapos yung ito. Tapos yung sa kabila, tapos na siya i-masilya. <clears throat> Tapos yung takip na lang. Takip na lang kulang mga kabangka. Yan siya mga kabangka. Oh. So ito na lang yung kulang niya, yung takip na lang. Tapos yung harap ay yung halos kalahatan tapos na.
Palubong, palubong ay.
Yan. So yun mga kabangka, abangan natin. Ito muna yung latest update natin sa bangkang to. Sa pag-vlog natin sa bangkang na ito. Eh, next vlog natin kabangka, eh, baka yung magpipintura na sila. Kasi wala na rin gagawin talaga kabangka kasi ayan na lang talaga yung <clears throat> masilya na lang talaga. And then tapos na masilya, prepare ng batik, pintura, katig. Yun na lang po talaga kabangka yung gagawin. So yun, maraming salamat kabangka sa mga old and new na friend ko sa FB, sa YouTube. Ayun, maraming salamat sa mga followers natin dyan. Andyan kayo lagi na walang sawang sumusuporta sa mga pagbablog natin regarding sa mga bangka. Maraming salamat kabangka and thank you and God bless mga kabangka.